Sa ilalim ng matinding sikat ng araw sa Cavite, isang babaeng nakasuot ng simpleng puting t-shirt at kupas na maong na pantalon ang naglalakad ng may determinasyon sa kanyang mga mata. Siya si Lina, dalawampu't limang taong gulang, at hindi siya patungo sa presinto upang magsampa ng reklamo, kundi upang maningil ng utang. Utang na hindi nababayaran ng pera, kundi ng dignidad na ninakaw mula sa kanyang ina. Bawat hakbang niya sa nag-iinit na aspalto ay isang suntok sa sistemang bulok na nagpapahintulot sa mga buwayang nakauniporme na mamuhay sa pawis ng mga taong tulad nila. Ang araw sa Bacoor ay tila isang nagbabagang bola ng apoy na walang awang bumubuhos ng init sa bawat sulok ng syudad. Ang mga bubong na yero ay kumikinang sa silaw, at ang hangin ay mabigat, puno ng alikabok at ng amoy ng usok mula sa mga sasakyan. Ngunit sa gitna ng nakakapasong tanghaling tapat na iyon, ang bawat hakbang ni Lina ay malamig at kalkulado. Walang bakas ng pag-aalinlangan sa kanyang mukha. Ang tanging naroroon ay isang matalim na tingin na kayang tumagos sa pader, isang tingin na nag-ipon ng galit na pinanday ng maraming taon ng pagtitiis. Sa likod ng kanyang simpleng kasuotan ay nag-aalab ang isang apoy na handang tumupok sa sinumang haharang sa kanyang daraanan. Ngayong araw, hindi na siya ang tahimik na anak na nagmamasid lang sa isang tabi. Ngayong araw, sisingilin niya ang bawat butil ng luha na pumatak mula sa mga mata ng kanyang ina. Ang pagpasok ni Lina sa bakuran ng himpilan ng pulisya ay hindi minadali, ngunit bawat yapak ay may bigat at kahulugan. Hindi niya pinansin ang mga nagtatakang tingin ng mga taong naroroon, mga sibilyang naglalakad, mga pulis na nagkakape sa labas. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa iisang direksyon, sa gusaling kulay krema na dapat sana isimbolo ng proteksyon, ngunit para sa kanila ay naging pugad ng pang-aabuso. Sa kanyang isipan, paulit-ulit na naglalaro ang imahe ng kanyang inang si Aling Susan, umiiyak sa isang sulok ng kanilang maliit na bahay, hawak ang halos walang lamang pitaka matapos itong limasin ng isang pulis na nagngangalang Ricardo Vargas. Si Ehe Dalawa Vargas ay hindi lang basta pulis. Siya ang mukha ng kasakiman, ang anino ng katiwalian na nagpapahirap sa mga maliliit at tapat na mamamayan. At sa araw na ito, sisiguruhin ni Lina na ang aninong iyon ay hindi na muling makakapanakot pa. Pagdating niya sa harap ng salaming pinto ng presinto, huminga siya ng malalim. Alam niya na ang lugar na iyon ay hindi isang ordinaryong gusali. Para sa mga mahihirap na tulad ng kanyang ina, ito ay isang lugar na nagdudulot ng kaba at takot. Ngunit para kay Lina, ang takot ay matagal na niyang ibinaon sa lupa. Itinulak niya ang pinto at ang lamig ng aircon sa loob ay tila walang epekto upang palamigin ang nag-aalab na puot sa kanyang dibdib. Lahat ng mga pulis na abala sa kanilang mga mesa ay napalingon. Hindi nila inaasahan ang pagdating ng isang dalagang mag-isa na may mukhang hindi natitinag at mga matang tila may hinahanap na kaaway. Dahan-dahan siyang pumasok at ang kanyang mga mata ay sinuyod ang bawat sulok ng silid.
Narinig niya ang tunog ng mga keyboard, ang kaluskos ng mga papel, ang static mula sa radyo ng komunikasyon. Ngunit ang puso niya iisa lang ang hinahanap, ang pangalang Vargas. Ang tensyon sa loob ng himpilan ay biglang tumindi. Hindi alam ng mga pulis na ang babaeng kararating lang ay hindi biktima na magsusumbong, hindi saksi sa isang krimen, o isang ordinaryong mamamayan na hihingi ng tulong. Siya ay dumating bilang isang hamon. Isang anak na sawang-sawa nang makitang niyuyurakan ang pagkatao ng kanyang ina. At kahit mag-isa, si Lina ay hindi dumating para makipag-usap. Dumating siya para tapusin ang lahat. Ang ina ni Lina, si Aling Susan, ay isang babaeng nasa katanghalian ng kanyang edad. Kalahati ng kanyang buhay ay inilaan niya sa pagtitinda ng gulay sa bangketa ng Zapote Market para lamang mapalaki ng maayos ang kanyang kaisa-isang anak. Bago pa man sumikat ang araw, itinutulak na niya ang kanyang lumang kariton, puno ng mga sariwang gulay, mula sa kanilang eskinita patungo sa palengke. Ang kanyang mga kamay ay magaspang, ang balat ay sunog sa araw, at ang likod ay medyo kuba na dahil sa bigat ng buhay. Ngunit kailanman ay hindi siya nagreklamo. Lahat ng iyon ay ginawa niya para sa iisang pangarap, na magkaroon si Lina ng mas magandang kinabukasan. Ngunit ang pangarap na iyon ay unti-unting ginuguho, hindi ng tadhana, kundi ng kasakiman ng isang alagad ng batas na dapat sana ay nagpoprotekta sa kanila. Ang pangalan niya ay Eh Dalawa Ricardo Ricky Vargas. Isang pulis na may malaking tiyan na laging sumisilip mula sa kanyang masikip na unipormeng tsokolete. Nasa kwarenta anyos na siya, ngunit ang kanyang katusuhan ay tila mas matanda pa sa kanya. Linggo-linggo, parang hari kung dumating si Vargas sa pwesto ni Aling Susan, aroganteng humihingi ng key protection money o pitong. Kapag hindi nabigyan, ang banta ay malinaw, ipapasara ang pwesto, kukumpiskahin ang paninda, o mas malala, gagawa ng gawa-gawang kaso. Si Aling Susan, na walang kasalanan kundi ang maghanap buhay ng marangal, ay walang pagpipilian kundi ibigay ang kakarampot na perang pinaghirapan niya buong araw. Ang perang dapat sana ay para sa pagkain at iba pang gastusin ay basta na lang napupunta sa bulsa ng isang sakim na pulis. Si Lina, na matagal nang nasasaksihan ang lahat ng ito, ay nag-ipon ng galit sa kanyang puso. Nakita niya mismo kung paano umuwi ang kanyang ina na namumugto ang mga mata dahil naibigay niya ang huling pera sa kanyang pitaka. Nakita niya kung paano nagsimulang magbawas ng pagkain ang kanyang ina para lang may maitinda kinabukasan. At alam niya na ang lahat ng pagdurusa na iyon ay hindi dahil sa katamaran, kundi dahil sa isang taong buong yabang na nagpapahirap sa mga maliliit at pagkatapos ay mahimbing na natutulog sa likod ng kapangyarihang bigay ng kanyang uniporme. Hindi iyon simpleng pangingikil, iyon ay isang insulto sa bawat patak ng pawis ng isang ina. At dumating ang punto na ang pananahimik ay hindi na isang pagpipilian. Si Lina ay lumaki sa hirap, ngunit tinuruan din siyang lumaban sa kawalang katarungan.
Alam niyang kung hindi siya kikilos, ang paghihirap ng kanyang ina ay magpapatuloy. Wala na siyang pakialam kung ang haharapin niya ay isang pulis na may baril. Hindi na siya ang batang umiiyak lang sa tuwing nakikita niyang kinokotongan ang kanyang ina. Ngayong araw, siya ay isang babaeng handang ipaglaban ang dangal ng kanyang pamilya. Hindi sa pamamagitan ng reklamo, hindi sa pamamagitan ng pakiusap, kundi sa pamamagitan ng tapang na kahit ang mga nakauniporme ay wala. Pagbukas ng salaming pinto ng himpilan, ang liwanag ng araw ay humalo sa artipisyal na puting ilaw mula sa mga fluorescent lamp sa kisam. Ang opisina ay malinis tingnan na may mga pader na kupas na krema ang pintura at makintab na sahig na sumasalamin sa liwanag. Ngunit gaano man kaliwanag ang silid, ang atmosfera sa loob ay mabigat at malamig. Ang mga pulis ay nakaupo sa kani-kanilang mga mesa, suot ang kanilang mga plantsadong uniporme, ngunit ang kanilang mga mukha ay pagod at walang emosyon. Ang tunog ng mga keyboard, ang static ng radyo, at ang langitngit ng mga upuan ay nagpapalitan. Ngunit lahat ng iyon ay huminto nang pumasok ang isang dalaga na may matalim na tingin. Si Lina, suot ang kanyang puting t-shirt at maong, ay nakatayo sa gitna ng liwanag na bumubuhos sa silid. Ngunit hindi ang liwanag ang nakakuha ng atensyon, kundi ang malamig na aura mula sa kanyang mukha. Hindi siya dumating na may ngiti at lalong hindi na may pakiusap. Dumating siya na may dalang determinasyon at galit na malinaw na nakaguhit sa kanyang mga mata. Lahat ng ulo ay nagsimulang lumingon. Ang ilan ay nagkunwaring abala pa rin, ngunit hindi maitago ang kanilang pagkamausisa. Isang dalagang mag-isa na pumapasok sa kuta ng mga pulis ng may ganoong katatagan ay hindi pangkaraniwang tanawin. Walang paligoy-ligoy, ang kanyang boses ay pumunit sa katahimikan. "Nasaan si Vargas?" Ang tanong na iyon, matalas at direkta, ay biglaang nagpatigil sa lahat ng aktibidad. Ilang pulis ang agad na napatingin sa direksyon ng isang silid sa likuran. Ang iba ay natigilan, napipigilan ang paghinga. Si Lina ay hindi yumuko. Hindi siya humingi ng permiso. Nakatayo siya sa ilalim ng maliwanag na ilaw, ipinapakita na wala siyang dalang anumang armas maliban sa kanyang tapang. Ang ordinaryong araw sa opisina ay biglang naging isang eksena ng tensyon. Mayroong nakakakilabot sa tapang ng babaeng ito, na kalmadong nakatayo sa gitna ng kapangyarihan ng walang anumang takot. Nagsimulang magtinginan ang ilang pulis, sinusubukang unawain kung ano ang nangyayari. Mayroong iilan na ngumisi, iniisip na isa lamang itong drama, ngunit nagkakamali sila. Hindi dumating si Lina para gumawa ng blotter. Hindi siya pumunta para isulat ang mga pangyayari o mag-fill up ng form. Dumating siya para wakasan ang isang inhustisya. Sa maliwanag na silid na iyon, si Lina ay nagdala ng liwanag na mas malakas pa, ang liwanag ng katapangan na matagal nang namatay sa loob ng himpilang iyon.
At sa katahimikan, alam ng lahat na hindi ito isang ordinaryong pagbisita. Ito ang simula ng isang laban na hindi nila kailanman inasahan na mangyayari sa kanilang sariling teritoryo. Mula sa likurang bahagi ng istasyon, narinig ang mabibigat na yabag na papalapit. Isang pares ng kupas na itim na sapatos ang tumatapak sa sahig, may ritmong tamad na tila walang pakialam ang may-ari nito. At pagkatapos ay lumitaw ang isang lalaking malaki ang katawan, bilugan ang mukha, at may makapal na batok. Ang suot niyang unipormeng tsokolate ay halatang masikip, lalo na sa kanyang nakaumbok na tiyan. Iyon si E. Dalawa Vargas, ang kwarenta anyos na pulis na simbolo ng kayabangan at arogansya na matagal nang sumisipsip sa dugo ng mga maliliit na tao. Pinaningkitan niya ng tingin ang dalagang nakatayo sa gitna ng silid, at pagkatapos ay isang mapang-asar na ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. Isang ngiti na puno ng pangmamaliit. Isang mahinang tawa ang kumawala sa kanyang bibig, na tila pinagtatawanan ang katapangan ni Lina na para sa kanya ay isang kahangalan. "Ikaw yung anak ni Aling Susan, di ba?" sabi niya, ang boses ay puno ng panggaganso, na para bang siya ang may hawak ng lahat ng baraha. "Anong kailangan mo dito? Hihingi ka ng tawad dahil hindi pa nakakapag-remit ang nanay mo para sa linggong to." Ang kanyang sinabi ay sinundan ng mahihinang tawanan mula sa ilang pulis na hindi pa rin naunawaan kung saan hahantong ang lahat ng ito. Ngunit si Lina ay hindi natinag. Nakatayo siyang tuwid, at ang kanyang mga mata ay matalim na nakatitig ng diretso sa mukha ng lalaking matagal nang umalipusta sa kanyang ina. Walang takot. Tanging galit na lumampas na sa hangganan ng lohika. Sa isang boses na malakas, malinaw at puno ng diin, sumigaw si Lina, "Hinahamon kita ng suntukan dito sa labas. Masyado mo nang ginigipit ang nanay ko." Ang kanyang mga salita ay parang isang malaking martilyo na humampas sa katahimikan ng himpilan. Lahat ay natigilan. Ilang ulo ang biglaang napalingon kay Vargas, hindi makapaniwala sa kanilang narinig. Isang babae, hindi abogado, hindi opisyal, hindi mamamahayag, ay naghahamon sa isang pulis sa loob mismo ng kanyang kuta. Ito ay hindi isang pakiusap para sa katarungan. Ito ay isang deklarasyon ng giyera. At ginawa ito ni Lina ng walang bahid ng pag-aalinlangan sa kanyang boses. Si Vargas, na kanina'y tumatawa, ay ngayon ay nakatingin ng may nakaarkong kilay. Hindi niya inaasahan na ganito kaprangka ang dalaga. Ngunit ang kanyang malaking ego ay hindi siya hinayaang mag-isip ng tama. Ngumisi siya at muling tumawa ng maikli, sabay usli ng dibdib. "Suntukan? Dito. Ikaw at ako," sabi niya, ang tono ay puno ng pang-uyam. Ngunit sa likod ng kanyang paghamak, mayroong isang maliit na kaba sa kanyang dibdib, isang pakiramdam na hindi pamilyar. Pakiramdam niya ay siya pa rin ang lamang, napapaligiran ng kanyang mga kasamahan, sa lugar ng kanyang kapangyarihan. Ngunit may isang bagay siyang hindi pa napagtatanto.
Ang babaeng nakatayo sa kanyang harapan ay hindi lamang isang anak ng tinderang gulay. Siya ay isang bagyo na dumating upang gibain ang kayabangang matagal nang hinayaang lumago ng walang sagabal. Nang lumabas ang mga salitang iyon sa bibig ni Lina, ang buong himpilan ay tila nayanig. Ang mga pulis na kanina ay abala sa pagtatype, pakikipagkwentuhan, o paghigop ng murang kape ay biglang natigil. Ang paligid ay naging tahimik, hindi dahil sa respeto o pag-aalala, kundi dahil sa isang kakaibang pananabik. Isang babae na hinahamon ng suntukan ang isang pulis sa loob ng istasyon, sa katanghaliang tapat. Hindi iyon isang pang-araw-araw na eksena. Tiningnan nila si Vargas, pagkatapos ay si Lina, na para bang nag-aabang ng isang palabas na mas kapanapanabik pa kaysa sa anumang ulat ng krimen. Sa halip na tumanggi o maging propesyonal, lalo pang lumaki ang ulo ni Vargas. Humalakhak siya ng malakas, isang tawang umalingawngaw sa buong pasilyo. "Suntukan dito. Ikaw at ako. Aba, mukhang masaya to," sabi niya habang itinitiklop pataas ang manggas ng kanyang uniporme, ipinapakita ang malalaki ngunit malambot na braso. Humakbang siya pasulong ng may kayabangan, puno ng kumpiyansa na mananalo siya. "Sa sarili kong bakuran, lamang na lamang ako," sigaw niya, na naging dahilan upang tumawa at pumalakpak ang ilang pulis. Pakiramdam ni Vargas ay nasa itaas siya ng mundo, napapaligiran ng mga kasamahan, nasa loob ng kanyang teritoryo, at ang kalaban ay isang payat na babae lamang. Sa halip na pigilan ang sitwasyon o tumawag ng nakatataas, ang ilang pulis ay sumandal sa kanilang mga mesa, ini-enjoy ang palabas. May ilan pa ngang nagsimulang magpustahan ng pabulong. "Seryoso to. Pag natalo si Ricky, sagot ko kape natin ng isang linggo." Wala silang pakialam kung ito ay labag sa anumang alituntunin, hindi etikal o ilegal. Ang nakikita lang nila ay isang pampalipas oras. Wala ni isa sa kanila ang nakabatid na nasasaksihan nila ang pagguho ng otoridad ng isang mapang-api na matagal na nilang kinonsinti. Samantala, si Lina ay nanatiling kalmado. Hindi siya natinag ng mga tawanan o pustahan. Alam niyang hindi lang isang matabang pulis ang kanyang kinakaharap, kundi isang kultura ng pananahimik at pagpapabaya na ginawang normal ang kawalang katarungan. Alam niyang sa oras na umatras siya, tapos na ang lahat. Ngunit hindi siya pumunta doon para umatras. Pumunta siya para tapusin ang lahat ng matagal ng kinikimkim na sakit ng kanyang ina. At kung ang tingin ng lahat sa kanya ay isang palabas, hahayaan niya silang manood. Dahil ang kanilang masasaksihan ay hindi lamang isang away, kundi isang pagtutuos. Sa harap ng himpilan ng pulisya, na ngayon ay naging isang di-opisyal na arena, nagtipon ang mga alagad ng batas, bumuo ng isang maluwag na bilog. Nakatayo sila sa kanilang mga uniporme, ang ilan ay nakakrus ang mga braso sa dibdib, ang iba ay may mapanuksong ngiti. Tila nanonood sila ng isang pambihirang palabas na hindi na maulit.
Sa gitna nila, nakatayo ang dalawang magkasalungat na figura, isang malaki at matabang pulis, at isang dalagang nakaputing t-shirt na may mga matang hindi natitinag. Ang hangin ay mabigat sa tensyon. Walang sirena, walang utos. Mayroon lamang isang hindi nakasulat na tuntunin, kung sino ang malakas, siya ang panalo. Walang anumang senyales o babala, mabilis na humakbang si Vargas at agad na iwinasiwas ang kanyang kamao patungo sa mukha ni Lina. Ang tunog ng suntok ay malinaw na narinig. Blag! Ang ulo ni Lina ay tumagilid at agad na umagos ang sariwang dugo mula sa gilid ng kanyang labi. Ilang pulis ang napasigaw ng mahina. May ilan na tumawa, iniisip na tapos na ang laban sa isang suntok lang. Sigurado silang kahit sinong babae ay babagsak matapos tamaan ng ganoong kalakas na suntok. Ngunit muli, nagkamali sila. Hindi natumba si Lina. Dahan-dahan lamang siyang lumingon pabalik, pinunasan ang dugo sa kanyang labi gamit ang likod ng kanyang kamay, at pagkatapos ay tumitig ng diretso kay Vargas. Ang kanyang tingin ay malamig na nagdulot ng kilabot sa mga nakakita. Si Vargas ay bahagyang nagulat. Nanlaki ang kanyang mga mata, hindi makapaniwala na ang suntok na kayang magpatumba sa mga siga sa palengke ay hindi man lang nakatinag sa payat na babaeng ito. May nagbago sa mukha ni Vargas. Isang pagtataka na nagsimulang mahalinhan ng pag-iingat. Ngunit tinakpan ito ng kanyang ego. Sinubukan pa rin niyang umisi, kahit na sa loob-loob niya, may isang maliit na boses na nagsasabing, hindi ito ordinaryong babae. Ngunit hindi niya pa rin namamalayan na ang kanyang kalaban ay hindi lang dala ang tapang, kundi ang puot na hinubog ng maraming taon ng pang-aapi. Tumayo si Lina ng mas tuwid kaysa kanina. Hindi niya ininda ang dugo sa kanyang labi. Ang tanging mahalaga sa kanya ay ang makaganti, hindi dahil sa ego, kundi dahil ang paghamak sa kanyang ina ay hindi maaaring bayaran ng pananahimik. Ang kanyang mga mata ay hindi puno ng nag-aalab na galit, sa halip, ito'y sobrang kalmado, at doon nakasalalay ang tunay na panganib. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagmura. Tumingin lang siya, at sa kanyang tingin ay may isang mensahe, ako naman ang babanat. Ang mga pulis na kanina ay tumatawa ay nagsimulang mapagtanto na ang kanilang pinapanood ay hindi isang biruan. Nasasaksihan nila ang katarungang dumating ng walang opisyal na dokumento, dumating sa anyo ng isang anak na ayaw nang makitang yuyurakan pa ang kanyang ina. Matapos ang ilang segundo na tila isang walang hanggang katahimikan, si Lina sa wakas ay kumilos. Sa isang matatag na tindig at mga matang nakatutok sa kanyang target, iniatras niya ang kanyang kanang braso. Ang kanyang kilos ay hindi minadali, hindi natataranta, kundi puno ng kalkulasyon at kahinahunan. At sa isang mabilis na iglap, iwinasiwas niya ang isang malakas na suntok sa kanang pisngi ni Vargas. Walang pag-aalinlangan, walang kompromiso. Ang tunog ng pagtama ay pumunit sa hangin.
Brak! Isang malinis at malakas na suntok ang direktang tumama sa laman at buto ng mukha ng matabang pulis. Ang katawan ni Vargas ay tumalsik ng bahagya, ang kanyang ulo ay marahas na tumagilid, at mula sa gilid ng kanyang bibig, nagsimulang tumulo ang dugo pababa sa kanyang baba. Ang kanyang mukha na kanina'y puno ng mapang-asar na ngiti ay naging blangko. Nanlaki ang kanyang mga mata, tila hindi pa napoproseso ang nangyari. Nakatayo siyang tulala, parang isang estatwa na hinampas ng malaking maso. Sa kanilang paligid, ang mga pulis na kanina'y maingay ay tuluyang natahimik. Wala nang sigawan, wala nang pustahan. Tanging nakabibinging katahimikan at hindi makapaniwalang mga tingin ang natira. Ang ilan ay napahawak sa kanilang bibig, ang iba ay nanatiling nakatitig ng may nanlalaking mga mata. Hindi nila lubos akalain na ang dalagang kanilang minaliit, na inakala nilang tutumba sa isang suntok, ay nakatayo na ngayon ng buong giting matapos magpakawala ng isang ganting salakay na napakalupit at tumpak. Hindi iyon isang ordinaryong suntok. Iyon ay isang malakas na sampal sa kanilang ego, sa sistema, at sa kanilang lahat na hinayaang maghari-harian si Vargas. Lahat ng mga mata ngayon ay nakatuon kay Lina, at wala ni isa sa kanila ang nangahas pang tumawa. Si Lina ay hindi nagsalita. Huminga lang siya ng malalim at muling tiningnan si Vargas nang may parehong lamig sa kanyang mga mata. Walang bakas ng kasiyahan o ngiting tagumpay. Hindi niya ito ginagawa para sa libangan o pagkilala. Ginawa niya ito dahil kailangan itong gawin, dahil masyado nang matagal na nagdusa ang kanyang ina, at ngayon, ang pagdurusang iyon ay mayroon ng kasagutan sa mismong mukha ng taong inakalang ang kapangyarihan ay lisensya para mang-api. At ito ay simula pa lamang. Ang malakas na suntok na iyon ay dapat sapat na para magturo ng leksyon. Ngunit para kay Lina, hindi pa iyon sapat. Hindi ito tungkol sa pagganti sa sakit ng kanyang labi o pagsira sa dangal ng isang tao. Ito ay tungkol sa pagpapadala ng isang mensahe na kahit ang mga inaapi ay kayang tumayo at buhatin ang bigat ng kawalang katarungan. Kaya't habang si Vargas ay nakatayo pang pasuray-suray, humakbang si Lina ng walang pag-aalinlangan. Inabot niya ang matabang katawan ni Vargas, hinawakan ng mahigpit ang kanyang uniporme, at sinimulang buhatin ang mabigat na katawan nito mula sa lupa patungo sa kanyang balikat. Isang mahinang sigaw ang narinig mula sa mga pulis. Ang ilan ay napaatras. Ang kanilang mga bibig ay nakanganga, hindi makapaniwala sa kanilang nakikita. Ang malaking katawan ni Vargas, na matagal nang naging anino ng takot para sa maraming tagapalengke, ay ngayon ay nakabitin sa ere, sa ibabaw ng ulo ng isang dalaga. Sumigaw si Lina ng malakas, hindi dahil sa galit, kundi bilang pagpapakawala ng lakas na matagal niyang kinimkim. Isa-isang nawala ng salita ang mga pulis. Walang kumikibo, walang gumagalaw. Lahat ay natigilan, tila nasasaksihan ang isang bagay na imposible, ngunit nangyayari sa harap ng kanilang mga mata.
Ang sikat ng araw ay tumama sa pawisang katawan ni Lina, na nagpakinang sa kanyang puting t-shirt sa gitna ng hanay ng mga nakaunipormeng tsokolete. Sa ilalim ng pisikal at psikolohikal na presyon, nanatili siyang matatag. Ang mas nakakagulat ay hindi lamang ang kanyang pisikal na lakas, kundi ang katatagan ng kanyang isipan na mababanaag sa kanyang mukha. Hindi niya lang literal na binubuhat si Vargas, binubuhat niya ang lahat ng takot, lahat ng inhustisya na matagal nang tiniis ng mga maliliit na tao. At sa sandaling iyon, nagsimulang maintindihan ng mga pulis, ang babaeng ito ay hindi lang nagagalit, siya ay nagpapatupad ng katarungang kanilang pinabayaan. Ilang pulis ang nagkatinginan, umaasang may aawat, ngunit walang gumalaw. Hindi dahil sa takot kay Lina, kundi dahil sa hiya. Hiya na ang matagal nilang pinrotektahan ay isang taong ngayon ay nakabitin at walang magawa sa ulo ng isang babaeng walang dalang armas. Hindi lang inangat si Vargas mula sa lupa, inangat siya mula sa kanyang pekeng trono, mula sa ilusyon ng kapangyarihan na ginamit niya para mang-api. At habang nakatingin ang lahat kay Lina, alam nilang hindi na ito personal na usapin. Ito ay isang paglaban. At si Lina ay nanalo na sa harap nilang lahat. Matapos buhatin ng mataas ang katawan ni Vargas, tumayo si Lina sandali, hinahayaan ang lahat ng mata na masaksihan kung gaano kadali niyang inangat ang simbolo ng kasakiman. At nang walang pag-aaksaya ng panahon, huminga siya ng malalim at ibinuhos ang kanyang buong lakas. Sa isang kilos na puno ng puwersa at bagsik, ibinalibag niya ang katawan ni Vargas sa sementadong lupa. Ang tunog ng malaking katawan na bumagsak sa sahig ay umalingawngaw. Brak! Pinunit nito ang katahimikang bumalot sa lugar. Ang mga pulis ay natigilan at ang oras ay tila huminto. Ang katawan ni Vargas ay nakahandusay at hindi gumagalaw. Ang kanyang mukha ay nakatagilid, ang mga mata ay nakapikit, at ang bibig ay bahagyang nakabukas, na may dugong patuloy na umaagos mula sa kanyang labi. Halos hindi marinig ang kanyang paghinga. Wala siyang malay. Ang taong dating mayabang na nag-uutos at nangungotong ay isa na ngayong walang kalaban-laban na katawan na nakahandusay sa harap ng kanyang sariling himpilan. Ang simbolo ng bulok na kapangyarihan ay gumuho sa isang iglap. At ang nagpabagsak dito ay hindi baril, hindi utos ng korte, kundi ang mga kamay ng isang anak ng tinderang gulay na sawang-sawa nang makitang niyuyurakan ang kanyang ina. Ilang pulis ang nagsimulang magpakita ng pagkataranta, dahan-dahang humakbang pasulong na tila susuriin ang kalagayan. Ngunit ang kanilang mga hakbang ay kusa ring huminto, pinigilan ang pag-aalinlangan. Hindi dahil sa takot kay Lina, kundi dahil alam nilang ang babaeng ito ay nakatayo sa panig ng katotohanang hindi nila kayang pasinungalingan.
Wala ni isa sa kanila ang nangahas na hawakan siya. Kung susugod sila, hindi lang si Lina ang kanilang lalabanan. Kailangan din nilang sagutin ang kanilang matagal na pananahimik sa mga krimen na ginawa ng kanilang kasamahan. At iyon ay isang pasanin na masyadong mabigat para sa kanila. Tumayo si Lina sa tabi ng walang malay na katawan ni Vargas. Tinitigan niya ito sandali pagkatapos ay ibinaling ang kanyang tingin sa mga pulis. Wala siyang sinabi. Ang kanyang mga titig ay sapat na para hindi sila makakilos. Mga matang nagsasabing, ito ang mangyayari sa inyo kapag ginalaw ninyo ulit ang pamilya ko. Pagkatapos, nang hindi naghihintay ng anumang reaksyon, tumalikod siya at nagsimulang maglakad palayo. Tuwid ang kanyang ulo, matatag ang kanyang mga hakbang. Wala ni isang pulis ang nangahas na pigilan siya. Tahimik lang sila dahil alam nilang ang katarungan ngayong araw ay naipatupad, hindi ng sistema, kundi ng isang tapang na hindi nabibili. Sa gitna ng mga pulis na tulala at hindi makakilos, dahan-dahang pinunasan ni Lina ang dugo sa gilid ng kanyang labi. Ang kanyang kilos ay mabagal ngunit puno ng kahulugan. Hindi niya nililinis ang isang sugat, binubura niya ang bakas ng pang-aapi na matagal niyang kinimkim. Pagkatapos noon, itinaas niya ang kanyang mukha at tiningnan isa-isa ang mga pulis na nanood ng laban. Ang kanyang titig ay matalim, tumatagos, na naging dahilan upang yumuko ang ilan sa kanila. Walang salita ng pagmumura. Walang emosyonal na sigaw. Ang tanging lumabas sa bibig ni Lina ay isang maikli, ngunit malamig at matalas na pangungusap. Huwag na huwag niyo nang gagalawin ang pamilya ko. Ang paligid ay lalong natahimik. Walang tunog ng radyo, walang pag-ubo, walang kaluskos ng sapatos. Ang tanging maririnig ay ang mga yabag ni Lina habang dahan-dahan siyang tumalikod at nagsimulang maglakad palayo sa himpilan. Ang kanyang puting t-shirt ay marahang sumasayaw sa ihip ng hangin, habang ang sikat ng araw ay muling nagliwanag sa bakuran na naging saksi sa pinakamatapang na pagganti ng isang ordinaryong mamamayan laban sa mapang-abusong kapangyarihan. Wala ni isa sa mga pulis ang gumalaw. Maging ang mga kanina ay pinakamaingay na nanunukso ay nanigas sa kanilang kinatatayuan. Walang nangahas na humarang. Walang dahilan para pigilan siya. Alam nilang kung susubukan nilang arestuhin si Lina sa sandaling iyon, hindi lang sila matatalo sa pisikal, kundi matatalo sila sa moral. Dahil lahat na nakasaksi ay alam na may kasalanan si Vargas. Alam nilang matagal na siyang nangingikil at wala ni isa sa kanila ang naglakas loob na sawayin siya. Ngunit ngayong araw, isang taong hindi alagad ng batas, hindi opisyal, ang tumayo at ginawa ang dapat sana iginawa na nila noon pa. At dahil doon, nanahimik sila. Hinayaan nila siyang umalis dahil alam nilang nasa tama si Lina. Naglakad si Lina palayo sa himpilan ng taas noo. Walang takot, walang pagsisisi. Tanging isang tahimik na tagumpay. Hindi siya nanalo dahil may pinabagsak siyang tao.
Nanalo siya dahil pinutol niya ang tanikala ng kawalang katarungan. Wala siyang dalang armas, walang kapangyarihan sa ilalim ng batas, ngunit mayroon siyang tapang, at iyon ay sapat na para yanigin ang isang buong institusyon na matagal ng bulag. Nang iwanan niya ang tarangkahan at ang kanyang anyo ay unti-unting lumayo, ang mga pulis ay nanatiling nakatayo na parang mga estatwa. Sa araw na iyon, si Lina ay hindi lang umalis na may dalang karangalan,